Okay guys, uh, medyo matagal-tagal tayong hindi nag-upload at uh, medyo matagal-tagal tayong hindi nagkita-kita dito sa aking uh, YouTube channel na Uncle Joms Channel. Then uh, before uh, ipagpatuloy ko yung aking pagbablog ngayon ay sana suportahan niyo po yung channel ng aking asawa, Ed's Mix Vlog. At uh, doon po tayo nagbablog. May mga time po na nag-upload po ako dyan. Doon sa channel ng aking asawa, Ed's Mix Vlog po. Please support. And um, ayun na nga guys, uh, magandang umaga sa inyo. And kung anumang oras kayo datna ng aking video, ihahatid ko muna yung anak ko sa sa kanyang duty sa may Quirino Hospital. Kasi doon po siya nakabase ngayon. Uh, natapos niya kasi yung six month na duty niya sa East Avenue. Kaya uh, required kasi na kailangan dalawa yung maging uh, mapag-duty na hospital din. Ito na po yung pangalawang duty niya sa may labor. Ito po ay Quirino Hospital. And uh, mas kilala siya sa tawag na labor. At uh, maaga talaga kami umaalis ng anak ko. Then, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog dahil medyo nabigyan tayo ng maganda-gandang panahon at uh, oras. Yung mga nakaraan kasi guys, uh, talagang maulan. Ang hirap mag-vlog. So, ang ginawa ko na lang ay uh, sabi ko kung saan ako makaka-timing, makakahanap ng tamang panahon na maganda ay tsaka ako magbablog sa paghatid ko sa anak ko. Kasi actually guys, uh, nasa one month na na nagdu-duty yung anak ko sa Quirino Hospital. At uh, kailangan talaga gawin niya to dahil uh, syempre required sa kanilang school. By the way, tapos na yung schooling ng aking anak. Uh, by December, siya ay, sila yung magkakaroon na ng graduation. And, uh, pero hindi pa tatapos doon yung ating, syempre, mga paghihirap dahil talagang marami pa tayong pagdadaanan. Then ako, ganito pa rin, patuloy pa rin sa pag-aalalay. Uh, Then, uh, pagka ganitong araw kasi, madaling araw yung anak ko, pagpapasok siya ng may time kasi yung schedule niya ay madaling araw, then uuwi siya ng alas sais ng hapon. So, kapag naman Sa susunod naman na araw ay ang gagawin niya naman ay mapapalitan naman yung schedule niya. Minsan papasok naman siya ng alas sais ng hapon, ang uwi niya naman kinabukasan na ng alas sais din ng umaga. So, ang pinakamahirap lang na biyahe namin ay yung hapon pag ihahatid ko siya dahil talagang marami, grabe na traffic nun. Sa umaga naman, tulad ng ganito, nandun pa rin yung traffic siyempre. Normal na yan sa atin. And ang kagandahan lang nito kasi, medyo nalulusutan natin dahil yung volume ng tao ay hindi pa naman ganun karami. Bagaman, sunod-sunod na yung sasakyan, medyo traffic na, pero hindi kasing tulad ng hapon, na kapag kahapon ay talagang napakahirap, sobrang hirap, lulusutan mo lahat, and traffic, and talagang nandun na yung tag-ulan, lalo, lalo na ngayon. Uh, yung tag-ulan na panahon, yan ang pinakamahirap sa lahat kasi hindi ka talaga makakapagbiyahe na maayos. Then, pero kahit naman tag-ulan, tuloy-tuloy pa rin naman. At dahil may mga kapote naman kami, sigurista kasi ako pagdating sa mga ganyan. So, ayun nga guys, uh, tuloy-tuloy lang at uh, nandito na tayo sa San Mateo, malapit na tayo sa S M San Mateo. And sa ganitong panahon, napakaganda, nakikita nyo naman. Pero ang mahirap lang talaga, syempre, gabi. Kapag kagabi, kalaban mo yan, yung nakakasilaw na ilaw. Mapapansin nyo naman sa daanan, yung medyo nagbablurred yung ilaw. At uh, lalo na kung masasalubong mo yung mga sasakyan na malalakas ang ilaw, yun ang pinaka napakahirap. At sa umaga naman, ang kagandahan naman sa umaga, hindi ka masisilaw sa ilaw. Bagaman ay talagang may katumbas na problema dahil yung traffic talaga nasa umaga. So, eto nga guys, tuloy-tuloy lang kami. Then syempre, uh, kailangan naman maghabol ng oras dahil kailangan on time, hindi kami, hindi malilate yung anak ko. So, pag gumigising kasi kami alas tres, then magpe-prepare, then pagkatapos nun, um, babiyahe na kami mga alas kwatro, alas kwatro or before five siguro, menos twenty para alas singko, bumabiyahe na kami kasi kailangan maabutan namin yung alas sais ng umaga dahil yun po yung starting ng kanyang duty sa labor. So, uh, sa ngayon makikita nyo napakaganda ng panahon, pero ayos lang, walang problema at uh, medyo traffic lang ng konti. Nandyan yung <laughs> mga tulad niyan, yung sasakyan na biglang sasalubong sa'yo. Hindi mo, kung hindi ka masyadong alert sa mga ganong bagay ay napakalapit po ng disgrasya sa ganyan. So medyo matagal lang tayo nagmumotor. Bagaman kahit na matagal lang tayo nagmumotor ay talagang hindi talaga maiwasan yung kaba. Pero mas ano sa akin, mas gamay ko yung biyahe Montalban hanggang Labor dahil kumbaga hindi kami humahataw ng husto. Hindi kami nagpapabilis guys. Ah, sakto lang yung takbo at uh, hindi tulad sa sa East Avenue, sa Commonwealth, talaga pag akyat mo ng Batasan, talagang paspasan na talaga yun. Grabe. Hindi ka talaga pwedeng uh, tutulog-tulog doon dahil pwedeng banggain ka or masagi ka or masabitan ka. Unlike sa ganitong uh, daanan, maya-maya nagmiminor tayo, uh, hindi masyadong nakakatakot. Kasi pagdating sa kalsada, mas pabor ako dun sa pahinto-hinto dahil nakakapag-minor tayo. Mas natatakot talaga ako dun sa malalaking highway na tuloy-tuloy talaga dahil ang pinaka mahinang takbo ko ron ay fifty-five to seventy-five. Then, uh, unlike dito sa ganitong kalsada, tatakbo ka lang ng thirty-five, thirty, forty. Pinakamabilis mo na dyan yung forty kasi uh, bumper to bumper eh, hindi ka pwedeng magpaspas ng gusto dyan. Kaya, hindi ka pwedeng humataw. So, bumibelo rin tayo kapag ka wala tayong kasabay at uh, medyo okay naman ang kalsada, at saka tayo bumibuelo. Pero kapag yung sobrang traffic ay hindi tayo pwedeng pumaspas dyan, pwede tayo maipit. Bagaman, mas ano, mas gamay ko pa rin yung yung medyo traffic ng konti na nakakalusot ka kaysa dun sa talagang hatawan talaga ng gusto. Uh, isa sa isa sa mga kinatatakutan ko yung bigla kang masusurprise sa kalsada. Siyempre, ang bilis-bilis mo, tapos eh mga antakbo mo, halimbawa seventy, seventy-five, tapos biglang may lubak. Nako, sigurado titilapon ka. So, yun ang mga bagay na iniiwasan ko sa kalsada. Unlike sa ganitong medyo traffic, mapapahinto ka ng konti. O kaya magmiminor ka syempre. So, nandito na tayo guys sa may, uh, malapit na tayo sa Concepcion. And tuloy-tuloy lang, napakaganda ng panahon at uh, madaling araw na, nakikita nyo na. Uh, maliwanag na ang kalangitan, medyo ano na. Sa mga oras na ito ay nandito po tayo sa mga around five five to five thirty A M. So, ito nga pala yung parang bypass road to eh, yung itong nilikuan natin. Pero walang bypass road sa, ano, sa Concepcion kasi ano yan eh. Napakaikli lang naman ng mga biyahe dyan. Uh, hindi ka lang pwedeng mag-counterflow. Kaya dito tayo duman sa, sa kanan. Then tuloy-tuloy lang tayo sa unahan niyan ay makikita naman natin yung Roosevelt Lamuan. So, yung tinatahak natin ay papuntang ano to, uh, Lamuan. Uh, diyan po tayo nag-aral nung first year high school sa Roosevelt Lamuan. So, uh, ayun nga guys, tuloy-tuloy lang tayo at uh, napakaganda naman ng biyahe. Hindi tayo masyadong na-traffic. Sa totoo lang, uh, nakakapagtaka. Ngayon lang kami nagbiyahe ng ganito, magkaroon man ng uh, konting traffic pero hindi talaga hindi talaga siya full stop. So guys, papasok tayo. Yung bridge na to ay uh, Marikina Bridge. Ito po yung uh, makikita nyo sa taas, yung ilog dyan sa baba. Pero hindi po tayo kumuha ng konting ano, clip or video dahil nasa highway po tayo. Kailangan nakatuon po yung utak natin or yung mata natin sa dinadaanan natin. So dapat guys, ito papuntang riverbank, dapat dire-diretso tayo. Pero mas gugustuhin pa natin dumaan dito sa may uh, kanan. <laughs> Parang ito yung sinasabi ko na parang uh, bypass road. Pero hindi ito bypass road, ito ay alternative road. So mas maganda kasi dumaan dito dahil walang masyadong umi-stop. Pag doon ka kasi sa kaliwa, yung highway sa labas, pag dadaan ka ron, ay talaga maya-maya hihinto ka dahil nandun yung mga pumipick up ng pasahero. Kaya mas ginugusto ko tong daanan na to na alternative. So sa unahan lang nito, nandito yung ano, Loyola Memorial Garden, yung maraming artistang na nakalibing dyan sa cemetery na yan. Then sa unahan niyan, napaka napakadali lang ng kalsadang ito dahil sa unahan niyan ay lalabas na tayo papuntang kung saan yung riverbank, uh, iyan po yung kabila. Then itong tinatahak natin ay ito yung sinasabi ko nga kanina na alternative road. O, so ito na po, nasa tapat na po tayo ng Loyola Memorial Garden. And uh, napaka-traffic po rito pag November, siyempre matik yan. So itong dinadaanan natin, pagkanan natin, to pagkanan na pagkanan natin dyan, medyo maglalaylo tayo ng konti dyan dahil yan na po yung highway talaga. Then sa unahan ng konti dyan, kung mapapansin nyo, medyo nagta-traffic na konti kasi sa unahan niyan, yan na po yung barangka. Makikita natin yung tulay dyan, uh, yan na po yung barangka. Kaya medyo natatraffic tayo dahil yung doon sa kabilang kalsada at yung alternative ay nagtatagpo. So, pag nagtagpo yun, nagkakaroon ng traffic na konti. Then, ayun, tuloy-tuloy lang po tayo and uh, mapapansin nyo, maliwanag na. Pero, ano pa rin yung mga ilaw, medyo nakakasilaw pa rin. Pero, kahit pa paano, uh, napakaganda at napakaswerte nung vlog ko ngayon. Nagkataon na maganda yung biyahe, kahit na medyo marami-rami na yung sasakyan, eh, normal pa rin to dahil uh, tuloy-tuloy lang. So, mapapansin nyo guys, yung tulay, uh, nandito tayo sa Barangka. Yan yung tulay na matagal na yan. Napakalumang tulay na yan. And uh, papunta po ng Katipunan yan. Sa unahan yan, may mapapansin kayo sa sa intersection, sa may stoplight. Pag kumanan ka dyan, papuntang Katipunan, papuntang Nawasa po yun. And U P Katipunan. And pag kumaliwa ka naman, is yun po yung may daanan na shortcut papunta naman sa Labor or uh, dire-diretso po papunta ng C five. Yan, kung mapapansin nyo po. At kung didiretso naman kayo, ay yun naman ay papuntang Cubao. Ah, yan, yun po yung Aurora Boulevard. Yan, mapapansin nyo po yung tulay na yan sa taas. Yan po yung na uh, pag kumaliwa kayo, halimbawa nandun kayo sa taas, pag kumaliwa kayo, uh, papunta C five. Pag kuma kumanan kayo, papunta naman sa uh, Katipunan, U P. Then, kumaliwa po tayo dahil uh, mas ginusto kong dumaan dito sa kaliwa dahil dire-diretso na yan, wala nang hihintuan na intersection or stoplight. Uh, unlike dun sa kabila, kung dumiretso tayo doon, meron pa rin tayong dadaanan na stoplight. Then, medyo matatraffic pa tayo ng konti. Kaya, mas madalas ako dumadaan dito sa dito sa kaliwa. Ito po yung uh, papuntang C five sa Libis. Kung alam niyo po yung Libis, yan po yung daanan. So, dahil dito po kami dumaan, mas malapit po yung entrance ng uh, Labor or Quirino Hospital. Then, mapapansin niyo po, uh, medyo uh, dumadami yung sasakyan dahil medyo maliwanag na. Pero at least malapit na kami. And hindi naman masyadong mahirap at hindi masyadong traffic at hindi rin umulan. Kaya napakaganda ng timing ko sa pagbablog na ito. So guys, sa unahan yan, mapapansin nyo, yan na yung intersection. Then, ayan na guys, ah, medyo nagminor na tayo dito at uh, papasok na dito sa sa Labor. Ito po yung uh, Quirino Hospital, mas kilala siya sa tawag na Labor. Then, pagpasok natin dyan, Ah, halos ito yung mapapansin nyo, yung dinaanan natin ngayong pwesto na to ay yan po yung entrance dati. Yan yung E R. Pero nakakapagtaka dahil itong hospital na to ay bawat, bawat side niya ay hindi mo alam kung asan talaga yung pinaka-front kasi halos lahat mapapansin nyo may E R. Then dito na ako dumaan sa, sa taas dahil medyo traffic dun sa, sa baba. Pero nasa loob na po tayo ng compound ng ah, labor. And uh, ayun, pag kaliwa po dyan, meron naman isang entrance na naman dyan, isang building kung saan doon doon pumapasok yung anak ko. Dyan sa unahan na yan guys, uh, mapapansin nyo. Itong mga nakapilang mga uh, pasyente, yung mga kamag-anak ng pasyente, yan po yung mga humihingi ng tulong, mga charity, yung mga ganon. At uh, etong nag-stop over muna tayo dito kasi ito talaga yung pinaka-stop over ko kapag ka naghahabol tayo ng oras. Mas maganda kasi dito dahil ang lapit ng uh, ang lapit ng entrance ng papasukan ni ng aking anak. Yan si Ace, yan po yung aking anak. Then uh, dito na po tayo at uh, ayan, uh, thank you Lord at nakarating din kami ng maayos, walang sagabal, walang problema. At yun, lagi lang ako nagdadasal sa tuwing babiyahe kami dahil syempre, yan po yung kailangan natin, yung hihingi tayo ng, ng uh, uh, pag-antabay, paggabay galing sa kay Lord pag tayo bumabiyahe. Then, ayun nga, at uh, pagkatapos nito guys, uh, kapag uh, hapon naman, dahil, dahil pang umaga siya ngayon, uh, pagdating ng hapon, sinusundo ko siya dahil napakahirap sumakay, napakahirap pag uwi siya ng alas sais, then nakakarating siya ng mga alas nuwebe ng gabi. So mas ginugusto ko na lang na sunduin siya, at least uma nakaka-uwi kami ng seven thirty. Then ayun na nga guys, uh, good luck sa iyo Ace, and uh, ayun, ito po yung pangalawang hospital na kanyang dinudutihan. Ayun, kung mapapansin nyo, papasok na siya. And ako mamaya ay babalik din dito para sunduin ulit ang aking anak. Yan po yung ginagawa ko. Pero kapag ka umaga po siya, ay kapag kahapon siya naka-duty, naka-duty, hindi ko na siya sinusundo kasi kinabukasan na siya uwi. So guys, maraming maraming salamat guys at uh, sa pagsama ninyo sa aking uh, maikling vlog, kahit na medyo nainip kayo. Ay uh, <laughs> maraming maraming salamat. And shoutout nga pala kay Boynyog and kay Mister Peps yan. Hello Noy, and uh, kay ano, kay paring Enchi, yung kanyang uh, Motoristang rakista, rakistang motorista, ah, gitarista. And uh, ayan, shout out sa mga kaibigan natin and more power nga pala sa mga mga small small YouTuber na kagaya natin and sa mga kabikulan, yung mga vlogger dyan, mga mga friends natin, yung mga follower natin sa Bicol, shout out po sa inyo lahat dyan. And muli at uh, siya nga pala, shout out nga pala kay Kuya Kuya Bot. Kuya Bot ng uh, Bacacay. Shout out po, paki-follow po si Kuya Bot. And maraming maraming salamat po guys and bye bye.